Ano yan?
So ito, idol.
Saan galing to? Sa'yo? Hindi nga.
<laughs>
<laughs> Yun, salamat.
So, unplasting tayo.
Oh, maganda to, idol.
Oh. Pinili ko talaga yung mahal, idol. Kasi mahal kita. <laughs>
<laughs> Ano? Maraming salamat po, Tita Estela.
Pasok.
Ano? Pasok.
Oh, sakto oh. Ano masabi, bunso?
Salamat po. <laughs> Taicho.
Taichung, Iska, <laughs> Jong, ano masabi? Magta-Taichung na si Jay.
Sana all. <laughs>
<laughs> Magandang araw po. At ito naman po tayo sa aking trabaho po. So ngayong araw, isang makina lang po ang aking ginagamit. Kasi yung ginagawa ko po ay bakal. So ito po yung mga mahal na product ng aming company. Siguro pang Vespa ng motor to kasi yung pangalan ng clutch liner nito is Vespa 125. So dito sa trabahong ito, kailangan mapagmatyag po ang aking mata at makita yung mga mali na gawa ng makina. Ganyan po yung lagarin niya. Anim lang po kaya mabilis lang po. Ganda ng pagkakalagari. So ito po lagari po ang tawag namin kasi parang nilalagari niya yung kanyang mga piece sa gilid. So yan po. So ang gamit po ng lahat ng makina namin dito is air compressor po lahat. Hangin po ng papaandar sa mga yan. At syempre kuryente. <laughs> So ganyan po. So ito po yung trabaho ko sa maghapon. Titig lang diyan. At yan po. Yan, tinatanggalan ko lang po ng alikabok. So lahat po yan, kailangan malinis na kasi ako po yung second to the last na touching ng product na to. Kailangan walang alikabok para pag napunta po sa packing is maganda na po. I-QC na lang po nila kung may mga mali-mali po o yung mga sobrang lagari o yung pangit na pagkakalagari. Dito lang po ang pwesto ko maghapon. May nagpadala nga pala po sa amin ng pera galing po sa kababayan natin na taga Canada. Shoutout po kay Tita Marilari Marquez, kay Tita Estela po. Shoutout po sa inyo dyan, ma'am. God bless po at salamat po sa inyong napakamabuting puso po para sa kapwa po OFW. So what's up sa inyo mga kanog? So ngayong gabi ay ibibigay natin yung lambat at saka pang overall ng ating kasama na si Kabsat Jong at si JRS TV. Hindi nila alam na magbibigay tayo sa galing sa ating followers na si Tamarilari.
Hey, what's up guys? What's up?
What's up? Ayan o.
Ay, may bibigay pala sa idol. Jay, may bibigay pala ako sa inyo.
Birthday mo? Birthday mo? Ano yan?
Sa'yo to, idol.
Saan galing to? Sa'yo? Hindi nga. <laughs> Hindi nga, idol.
Wow. <laughs>
<laughs> Hindi nga sa'yo to?
Grabe yung ngiti ni Kamsat niyo ngayon ah.
Sa'yo to, idol?
Sa'yo, ito Jay sa'yo.
Putik na yun. Meron dito ko?
Meron din yan.
Yung super, super. Jay.
Nanalo ka ba sa election, idol?
Jay.
Nanalo ka ba?
Lapit ka Jay, hindi ko makita mukha mo eh. <laughs> Yung sombrero mo tanggal. Hindi makita reaction mo ba?
Size ka size ko yan?
Oo, panalo.
Oo, oh, idol, sinukat ko to eh. Yeah.
<laughs> Yun, salamat. Salamat, Ninong. <laughs>
Salamat, Ninong, ha.
<laughs> Hindi ah. Kay tita na to, kay Tita Estela, kay Tita Marilari Marquez.
Ninong, salamat. Ay, saan niya?
Ay.
Akala mo sa akin.
Ito naman, <laughs> sabi.
Grabe, akala ko sa'yo na.
Salamat po, Tita Ele, at Tita, ano, Marilari Marquez. Ayan.
<laughs> Isa ka Jay sa kabila, Jay, para doon, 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 para makita. May ilaw eh. <laughs>
Wow.
Salamat, Tita Stella.
Oo.
Salamat po, Tita Estela.
Ay, ninong niyo ka.
<laughs>
<laughs> Grabe oh.
Hindi na ako mamimingwit. <laughs>
<laughs> Uy, mamili pa rin tayo. <laughs> Ikaw, Jay, Jong, Taichung.
Hindi na mag-uubad.
<laughs> Yeah.
<laughs> Dawit na eh.
Taichung na?
Oo.
Yun o, may panglusong na ako.
Hindi na lag.
Salamat po, Tita Stella, sa panlusong. Ayan o.
Tuwan-tuwa yung mga bata, Tita Estela.
<laughs>
Salamat po, Tita Estela. Grabe oh.
Hagis na natin dyan.
So, titignan po natin yung lambat. Unboxing tayo. Ay, ano, unplasting.
Unplastic.
So, unplasting tayo.
Oh, maganda to, idol.
Oh. Ganda, idol. Idol, quality idol.
Maganda, idol.
Pinili ko talaga yung mahal, idol. Kasi mahal kita.
<laughs>
<laughs>
Ano?
<laughs> May pasok.
Maraming salamat po, Tita Estela. Ano?
May pasok pa.
Diba? Maganda to, idol.
Bagong bago.
Idol, huwag mo sisirain, idol ha. Bago pa lang yan ha.
Siyempre ito, alagaan ko to. Regalo ni Tita Estela eh.
Siguradong kasya to sa akin, idol.
Ay, sukatin mo rin, Jay, para naman.
Oh, maganda to, idol.
Para ka dyang, ano, the Seven Dwarfs. Ganda dyang, no?
Matibay ito, idol. Abot ng 12 years.
Parang ano, idol ah.
Don't worry, Jay. Saktuhan yan. Si Jay naman ang magsusukat.
Wala pang nahuli pero may lagayan na.
<laughs> Sakto yan, Jay. Sakto yan. Saktong-sakto sa pama yan. Walang labis, walang kulang.
Ah, okay.
Oh, sakto?
Sakto.
Sabi sa'yo eh. Kasi, rubberized yung ano niya, yung bota niya sa baba eh.
Lalaki pa to sa akin.
Sana pag laging ginagamit.
Ba, may iuwi naman si Jay ah. <laughs> Oh, sakto oh. Ano masabi, Bunso?
Salamat po. <laughs> Taichung.
Taichung! Iska, <laughs> Jong, ano masabi? Magta-Taichung na si Jay.
Sana all. <laughs>
<laughs> Sa Tita Stella, salamat po and shoutout po sa inyo sa Canada and mag-ingat po kayo lagi, palagi dyan and God bless po and sana po mas marami pa po kayo matulungan na ibang tao po and ayun po. Thank you po din po.
Salamat.
So ako po yung nauna na bigyan tapos sila po yung sumunod kasi nakakaawa daw po yung mukha ni Jong nung nasira yung lambat niya talagang
Okay naman.
sabi ni Tita Stella, kawawa naman siya.
Eh, siyempre, inalagaan natin yun eh.
<laughs> Joke lang po.
Ganun talaga pag ano. Maraming salamat po, Tita Stella.
<laughs> Ano? And that's it, our vlog for today. Bye-bye ba? And kung nandito po kayo po sa vlog na to, huwag niyo po kalimutang i-like at i-share po ang vlog na to. Salamat po and bye-bye ba?
Salamat, Tita Stella.
Salamat po, Tita Stella.
<laughs> Ay, ninong niyo ka. <laughs>
<laughs>